Kayo ga mga kabayan ay mahilig na magtanim ng mga gulay, mga labanos, mustasa, pitsay o itong mga fruit bearing katulad ng custard apple o anunas. Ngayon wala kayong taniman at maliit yung space, pwede kayo ay magtanim dito sa polybag. Ito kung tawagin ay black seedling bag at aking papakita sa inyo. Yan. Bale ito mga kabayan, ito ay 100 pieces. Doon sa mga gustong magkameron nito, nasa yellow basket na. At ang advantage ho nito mga kabayan, meron siyang kasama na loam soil. Bali ito ay 1 kilo. At itong tanimang ito mga kabayan ay may mga iba't ibang sizes. Ito lang ang pinili ko, 6 by 6 by 10 dahil ito yung mga ililipat ko. Itong aking mga tanim na fruit bearing at may mga sunkist ako at iba-iba pang mga tanim ko. Ay pwede rin naman ito sa mga pitsay at sa mga mustasa. Ito mga kabayan, pakita ko lang sa inyo. Yan, napakadami, napakatibay at napakaganda ng kanyang pagka-plastic. Makakapal, kita ninyo mga kabayan. Oh. At saka tama-tama, kahit inyong hawakan, inyong buhatin, hindi makarakara masisira. Ito, pakikita ko sa inyo. Yan. Kagandahan nito, hindi na kayo magbubutas. May butas na siya para nadidrain yung tubig. At ngayon, ito naman yung ating pagtataniman. Ito. Ito yung kasama niya. Loam soil, 1 kilo. Yan. Atin ang ilalagay sa plastic bag. At saka yan, kita nyo mga kabayan, napakapino ng pagka-loam soil. Ngayon kung gusto mo kayo mag-order nito, yung marami, yung malalaki, merong 8 kilos, ay hanapin na lang nyo sa aking page, sa kay Kabayang Manny, sa Yellow Basket. Yan ito mga kabayan, tatamnan ko na. Sa mga magtatanong mga kabayan, yung kasama na 1 kilo na loam soil ay hindi sakto dito. Idinagdagan ko na lamang at ako'y may reserba. At ngayon mga kabayan, kita nyo ang aking mga seedling na anunas, custard apple. Napakaganda na ng kanyang mga ugat. Oh, kita ninyo, buhay na buhay na. Yan. Ay, mga kabayan, ganyan lamang ang pamamaraan ng pagtatanim sa mga kamatis. Applicable na applicable din itong size na ito. Tamang-tama mga kabayan. Sa sili, yung mga pangsinigang, pang-apertada, tama-tama. At Napakadami bumunga pagka dito sa ganito. So yan mga kabayan, ganyan lamang. Kita ninyo, dito ilalaki na maigi ang ayos. At pagka ito talagang malaking malaki na, ay pwede natin ilagay na sa lupa ng direkta pag at siya mamumunga na. Good luck and good health mga kabayan. Sa mga gustong mag-order nito, i-click na lamang yung yellow basket at para kay maka-order. 100 pesos ito mga kabayan, murang-mura. Ayan, may kasama pang lumsoy.